By the way guys, meron naman akong katanungan na sasagutin. Katanungan na sasagutin ko ayon sa katanungan niya. Tawagin natin siya sa pangalan na Mang Kanor. Sabi niya, paano po kung sinabi ng agency na babayaran ko raw yung lahat na nagastos nila sa akin kapag umuwi ako kasi grabe yung employer ko, gusto, gusto niya manakit. Nung pumunta po ako sa agency, I mean, ibinalik ako ng amo sa agency dahil pinapauwi na ako ng employer ko. Di, di niya daw gusto na ako ang kasam, kasambahay nila. Kaya sabi ng agency na may pambayad ka ba na one fifty k kung umuwi ka sa Pinas, pabayaran, bayaran ko po raw lahat ng nagastos nila, ma'am. Wala lang ako, wala pa akong one month dito sa Malaysia. Sana masagot niyo po. Okay. Ito lang yung mai advice ko sa'yo. Meron po kayong, bago kasi kayo nag-abroad, meron kayong two years contract between employer, agency, at saka government. So, kung ibinalik ka ng employer mo after one month, ibig sabihin meron pa yang, uh, meron, hin-, hindi pa tapos yung two years contract mo. Pero siya kasi yung nag-break ng contract, dapat kung gusto ka niya pauwiin, dapat siya yung mamamasahe sa'yo or siya yung bumili ng airplane ticket mo. Pero meron din kasing kasunduan yung employer mo sa agency mo na kapag hindi matapos yung two years contract ng isang kasambahay na nakuha nila, pwede nilang isauli sa agency. Tapos, uh, papalitan sila ngayon ng agency ng libre ng panibagong kasambahay. So, si agency na wala nang kita doon sa ipapalit mo, ipapalit nila sa sa dati mong employer. So, natural yung agency mo kasi meron ka pang kontrata, two years contract na hindi pa tapos, sa agency mo, may ayaw talaga yan pumayag na pauwiin ka ng Pinas. Kasi kung papauwiin ka ng Pinas, sila yung magbabayad ng pamasahe mo. So, mawawalan sila ng another income. So, ang gagawin lang yan ng agency mo sa'yo ay, uh, pag sinauli ka sa agency, hahanapan ka nila ng panibagong employer para kikita sila sa'yo or para matapos mo yung two years contract mo. So, yun yung, yun yung katotohanan. So, kung hindi, kung ang rason lang naman ay isinauli ka ng employer mo kasi ayaw nga nila sa'yo kasi, uh, siguro feel lang nila na ayaw nila sa'yo. So, ang gagawin lang yan ng agency, pag binalik ka, kung hindi ka naman sinasaktan or wala namang nilabag talaga yung employer mo na grabe, hindi ka talaga yan papauwiin ng agency mo, kundi hahanapan ka lang nila ng panibago mong employer. So, yan lang yung masasabi ko. Pero kung gusto mo talaga umuwi, pwede ka naman tumawag sa uh, O W A hotline at saka O W A helpline. Nilagay ko dito sa description ng video na ito. And then, uh, pero doubt ko rin na papa, kung papauwiin ka o tutulungan ka nila kasi nga yung rason mo na bakit ka uuwi ay napakababa na rason yan. So, kung sinasabi ng agency mo na meron ka bang pambayad, kung nakapirma ka, kung meron kayong kasunduan na ganyan, na kapag hindi mo tinapos yung two years contract mo, kung gusto mo umuwi, ikaw yung magbabayad.